Anong naging problema ninyo? Bakit napunta ito sa hiwalayan? Sinong gusto mag-share?
Ah, anong nangyari po kasi nun, ah, nahuli po, nahuli po kami ng magulang niya na ma- hindi.
Nagnanakaw kayo? <laughs> Ano?
Hindi.
No, nahuli po kami ng magulang niya na magkasama po kami, ganun.
Anong, anong?
Saan?
Ah, sa school din po, sa, sa
Sa loob ng rep.
<laughs>
<laughs> Pagbukas ng rep. <laughs> Ba't nandiyan kayo sa mga yelo? Baka mabutas yung yelo ko.
Mainit. <laughs> Mainit po kasi.
Mainit kasi. Summer kasi.
Hindi dahil sa magkasama, kundi dahil baka mabutas yung yelo.
Ah, nahuli kayo ng mami, daddy.
So yung relationship nyo, tinatago nyo pala.
Ay, hindi natuloy si Kim Chiu.
Yes po.
Blinak siya nung
May
Oo, binilak ng
kapartner niya.
tanong kasi ako,
Hindi,
kapartner niya.
Bes.
bestie. Sorry, ano yun?
Oo, ganyan niya.
Tanungin mo na.
Mag-aaway niya.
Yung nanay o tatay nakahuli sa inyo?
Yung mama po. Mama po yung nakahuli po sa akin.
Sabi na yung mama mo!
Mama.
Mama mo.
Yung mama mo!
Ah, yung mama mo, crazy.
Nahuli, bakit bawal ba? Hindi ba kayo pwedeng maging magsama or ano?
Ano, an- ano po kasi, ah, hindi po ako tanggap ng magulang niya kasi, <laughs> ano po kasi, ah, ma-
Nag-apply ka ba?
Ah, so hindi alam. Hindi alam yung ano nyo.
Ah, secret.
mababa lang po kasi ako eh. Eh, ma-
Ano?
Ano?
Bakit, bakit mo naman nasabing hindi ka tanggap?
ano po kasi, ah, mababa lang po ako. Kumbaga, para sa akin, napakataas niya po. Ah, napakataas po nila.
Anong floor ba yung section niya?
<laughs>
<laughs> Bakit mo naman nasasabi?
Ano yun?
Ba't mo naman
Sa
Oo, ba't mo naman
nasabi yun?
estado ba? Sa estado ng buhay?
nasabi yun?
Sa estado ng buhay.
Sa estado po ng buhay. Sa estado po ng buhay. Ganun. Hindi po ako tanggap ng magulang niya dahil po dun.
Sinabi ba sa'yo?
Ah!
Yes po, sinabi po sa akin.
Na ano? Anong sinabi sa'yo?
Ah, layuan mo yung anak ko, ah, di kita tanggap. Ah, ba't ganyan yung... Di, di, hindi naman makakatulong sa anak ko yung pagsasayaw mo, ganito, ganyan. <laughs> Yes po.
Sinabi talaga yung ganito, ganyan, yung ganito, ganyan?
<laughs>
Hmm.
Talaga, nasabi ng, ah, totoo ba yun? O baka, o nabubuo niya lang yun sa sarili niya? O narinig niya talaga?
Hindi ko po alam yun eh. Ngayon ko lang po nalaman nung nagkwento siya.
Na kinausap, kinausap ka?
Nas, opo.
Kinausap po ako. Ah, kumakain po kasi ako sa parisan po noon.
Ni Diwata?
Ah,
May, si dalawa na yung Diwata, meron pang isa eh. Hiwaga. Oh. So,
Oo, pinuntahan ka.
kumakain po. Ah,
Pinuntahan ka ng nanay.
ano po, ah, magkalapit lang po kasi yung store po nila. Yung kinakainan ko po na parisan, katapat lang po ng store po ng mami niya po. Yung store po nila sa Patusan po.
mm,
Eh, sakto pong andun po yung mami niya, nakita po ako. Kasi, binigay po yung picture, yung, ano, yung, yung kaibigan niya po, binigay po yung picture sa kanya, sa mama niya po. Eh, nakataon po na nakita po ako. Binaba, binabaan po ako sa kotse, kinausap po ako.
anong ginawa mo nung kinausap ka?
Kinabahan po ako ng sobra, pero at the same time, nilakas ako po loob ko kasi mama niya po yun eh. Siyempre gusto ko po magpakita ng gilas po, tsaka maging tanggap niya po.
Mm-mm. A- anong sinabi mo nung narinig mo yung sinabi niyang, layuan mo yung anak ko?
Hindi na po ako nakasagot kasi Paiyak na po ako.
Kinabahan ka na.
<laughs> Sobrang kabado ko po nun kasi
Ilang taong ka nun?
ano po, twenty po.
twenty.
Opo.
Tapos, nung pag-alis ng mami niya, anong nangyari? Anong nangyari sa'yo?
Nagwalling ka sa ano.
Paresan?
Paris.
<laughs>
Ano, umiyak ka ba?
Umiyak ka.
Ano?
Umiyak ka.
Pinigil, pinigil ko po yung ako kasi sobrang daming tao po eh. Nakakahiya po pag ganun po nangyari.
Hmm. Tinawagan mo si Krizzy.
Kasi ang lakas po ng boses po nila, ng boses po ng mama niya. Eh,
How did you take that? Paano mo tinanggap yon sa kabuuan?
ano po, siguro, tinanggap ko na lang po talaga lahat ng mga sinabi niya. Kasi totoo naman po na mahirap lang ako. <laughs> Na ito lang yung kaya kong ibigay sa kanya. Pero pinagsisikapan ko naman po eh na makapagtapos po ako. Uh, doble kahit pa nga po ako, nagtatrabaho po ako sa sapatusan sa Cavite po. Tapos, uh, sumasayaw po ako, nagko-koreo-koreo po ako. Ganun.
Parang lahat yun kay Krizzy.
Opo. Pa, syempre, para din po sa pag-aaral ko po kasi working student din po ako eh.
Mm, okay. So, hindi mo sinabi yan kay Krizzy?
Hmm.
Hindi mo in-address kay Krizzy? Pati mo sinabi kay Krizzy?
Natakot na po ako nun.
Mm.
May binigay din po kasi sa akin letter yung mami niya.
Mm.
Yung pagkasabi niya po sa akin na layo mo anak ko, ah, hindi kita tanggap. Ah, uh, walang mararating sa'yo yan, ganun, ganun, ganun. May binigay po sa akin letter.
Mm.
Pero pagkatingin ko po, hindi ko na po agad binasa kasi durog na durog po ako nun. Kasi syempre, di po ako tanggap. Tapos maraming tao pa po yung nakakita at saka nakarinig.
Mm. Hindi ka nagkaroon ng ganong ng idea, Krizzy, na may ganong ganap?
Ah, parang,
Hindi po. Kasi yung pinapakita niya pa rin yung ordinaryong siya lang po. Hindi talaga siya nagsabi.
Si, ano...
Yes po.
Pero yung mom mo, meron ba siyang hint o binibigay, nasabi niya ba sa'yo na, huwag yung si Jywhon, hindi namin bet yan.
Opo, nung una po, sabi niya.
Ah, nasabihan ka din ng mama mo na hindi siya bet.
Pero pinaglaban ko nga po siya sa pamilya ko.
So, nagkakaroon ka ng, nagkaroon ka ng clash with your mom?
Opo, nagkasagutan po kami nun.
Ah, talaga. Anong ini-explain mo sa nanay mo?
Na mahal ko nga po si Jywhon, na hindi basta-basta lang na kayang iwan, ganun po.
Hmm. At saka ikaw ang nag-pursue kay Jywhon eh, no?
Yes po, tas gaganunin ko lang.
Mm.
anong nangyari?
Hmm.
Um,
Paano natapos yung relasyon niyo?
Tsaka what time?
Oo, mga...
Anong araw?
What day?
So, di yun na ba yun?
Ano po, dapat...
Yun talaga ang mitya? Dahil lang, dahil dun sa...
No po.
Ah, hindi.
Mama niya?
Yes po.
So after nung pakikipag-usap, nagtuloy pa naman ito.
Opo. Kaso po, yung pagdaan po ng mga araw, naging cold na po siya, ganyan. So, hindi ko alam yung problema kasi hindi siya nag-open up. So, ako para akong manghuhula na, bakit nagkaganto ka? Bakit nagkaganyan? Ayaw niya talaga sabihin. Sabi niya, puro wala, wala, wala. Ayos ka lang? Wala, hindi, ganun.
Pero iba na.
Tapos,
Nag-iba siya. Parang nahulasan.
tas naramdaman ko na parang, ayun nga, parang feeling down siya. Dumating na po yung monthsary namin.
Tapos, balak ko nga po siyang i-surprise with food. Tas yung gift ko nga na letters. Tas nakalagay doon, ano po yun?
Mahilig ka sa ganun eh, no? Yung mga pa-letters mo.
Motivational, ano po siya, box.
Messages. Ah, okay.
Yes. Kasi nga, syempre, feeling down ka, kailangan mo ng pang-boost ng confidence mo. And then, nakalagay po doon yung mga words na you did well, I love you, ganyan.
Hmm.
Tapos po, na, ayun na po. Hindi niya po alam na pupunta ako sa kanila. So, akyat po ako diretso sa kanila, sa kwarto niya. Kumatok po ako. Ay, hindi pala ako kumatok. Binuksan ko pala yung <laughs> surprise nga po. <laughs> Tapos po, ayun po, pagkabukas ko, akala ko po siya yung, ako, siya po yung masusurprise. Ako pala.
Bakit?
Bakit?
Kasi po, habang nakatutok po siya sa cellphone niya, may kausap po siyang babae.
Mm-mm.
Tapos, nagkikiligan po silang dalawa. Makikita mo po sa mata niya na masaya siya. Na hindi ko naramdaman nun.
Yung ganito, ito, yung ganitong mata, masaya ba to? Masaya ba to o puyat to sa tong-its?
Ah, so hindi ka nagsabi kaagad na nandun ka na, nakinig ka pa sa usapan.
Opo. Nakinig lang po ako ng mga ten seconds, five seconds
Surprise!
Ah, nakinig ka
po. Tas,
Narinig mo yung pinag-uusapan?
pa.
ano po, nagbabanatan po sila.
Ha? Ano
Ganyan.
Anong
Anong mga banat?
nagbabanata?
Anong klaseng banat yan?
banatan?
Ano po?
Grabe yun, ha?
Yung mga pick-up line, ganun.
Oo.
Yung mga pizza ka ba?
Mga pick-up line, mga eh.
Crush kasi kita eh.
<laughs>
Yung, ano po, um, yun, nagtatanungan sila, kumain ka na ba?
Um, oh,
Pakis, ganyan.
Ay!
may pakis.
Ay, may ganun.
Opo.
Oo, very Mark. Susi ka ba?
Pakis naman.
Pakis naman, sabi ni Mark.
Totoo ba yun, Jywhon?
True yun, Jywhon.
Totoo po yung nangyari. Hindi ko po naman tinatanggi, kasalanan ko rin naman po nangyari.
Mm.
Okay.
Pero, pinagsisihan ko naman po yung lahat-lahat.
Ah.
Kasi, nanghina po ako eh. Pinanghinaan po ako ng loob. Akala ko po kasi, ito po kasi yung nangyari talaga.
Parang may tatakbo ng tao dun sa...
Parang matutumpay na yung searchy number one.
Parang may tumayo, tapos aalis na siya. Hindi ka pwede, oh, itatapusin natin to.
Nangalay, nangalay.
So, inaamin mo na, na, na nagawa mo yon.
Yes, inamin ko naman po. Ah, kaya ko po nagawa yun kasi may manliligaw po siya na, hindi na, hindi naman po ano actually na nililigawan siya. Ayun po talagang gusto ng magulang niya. Na,
Ah, talaga? Meron ka manliligaw nun?
Al nirereto? Parang gano'n
yes po.
Ah,
Yung magul...
nirereto.
pinaligaw. Pinaligaw ni Mama.
Ayun po, pinaliligaw po yung sa kanya po ng mama niya.
Mm.
Okay, crazy.
Eh, mataas po kasi para sa akin yung lalaki. Hindi ko kaya abutin eh. Kumbaga, doon na po bumagsak ako. Nag-down na po, down na down na po talaga ako noon.
Kumbaga may kaya yung lalaki.
Opo, may kaya po. Um, pogi pa, matangkad, ganun.
Mm.
Eh, ako, ito lang. Kung ano yung kaya ko, yun lang. Tas, Yung, hindi naman, hindi pa, hindi pa po ako naghanap noon.
Kaya naghanap ka ng iba.
Kumbaga, nanghina na po talaga ako noon. Tapos, nakita, na, na, yung, susurpresahin ko rin po kasi siya dapat noon eh.
Mm.
Sa kanila. Pumunta, pumunta po bali ako sa bahay nila kasi bilang pag ano sa magulang po nila. Magulang po niya.
Ah, kumbaga yung, ano yung tinapangan mo, tinapangan mo
Anong pag... Uh, pa,
Oh, tinapangan ko na po.
para...
hindi, babalikan niya lang yung magulang.
<laughs> Rest back! Rest back!
Rumesba ka lang, ganun. So, susurpresahin mo, tapos haharapin mo yung
Tinapa...
Mm.
parents niya, kakausapin mo.
Opo, ha, haharapin ko po talaga yung parents niya. Kaso, biglang may narinig po ako kasi gate po nila, ito lang po, tas yung, ito lang po ako, tas sa loob po sila ng gate lang.
Mm.
Yung, uh, mag-uusap po yung lalaki tsaka yung mama niya na,
Anong narinig mo? Oh.
Yung nirereto sa kanya.
oh po, uh, sabi po ng mama niya, oh, ito yung anak ko. Uh, wala pa tong B F. Uh, pwede mo naman ito ligawan, tsaka yung nagkaagos sa kanya, wala namang kwenta yun.
Narinig mo yun mismo?
Yes po, narinig ko po.
Sa pangalawang pagkakataon, narinig mo na naman.
Yes po. Ah, uh, sabi niya po sa akin, ah, uh, wala namang ano, wala namang problema kay ano kay Krizzy. Ah, uh, okay naman yung anak ko, basta alagaan mo lang.
Mm.
Basta huwag mo lang ano, huwag mo lang iwan ganito ganyan. Tas ayun.
So, nung panahon na yun, feeling mo talong-talo ka na.
Yes po.
Oo, talong-talo ka na. Pero ang pagkakamali mo, kayo pa nun eh. Tapos, di ba, to, uh, nag-ano ka na, kumbaga parang nag-give up ka na and at the same time, kumuha, you, you took refuge sa piling ng isang baba, ng ibang tao, ng, ng hindi siya fair kasi kayo pa ni ano.
Naghanap ng kakapitan. Oo.
Yes po.
'Di ba? So, ina-acknowledge mo naman yung pagkakamali na yun.
Yes po. Pinagsisihan ko naman po yun. Ah, uh, yung girl po na yun na uh, nakausap ko po, hindi pa naman po kami nakikita. Ah, uh, through online lang po kami nag-uusap.
Mm-mm.
Ganun lang po.
Nakita kayo ever? Hindi talaga.
Hindi po talaga, uh, hindi, hindi po kami nakikita talaga.
Hindi natuloy. Oo, hindi na. Okay, hindi sila nakita. Tapos yun, nung, na, nung nabuking mo siya, lumayo ka na.
Wala na po. Layo na po.
Ayaw mo na. Oo, kasi harap-harapan eh, nakita mo nang merong something.
Mm. Ito ba, Krizzy, kung sinabi ba ni Jywhon yung nangyari dun sa mami mo at saka sa kanya, sa tingin mo, ipaglalaban mo siya?
Pwede po. Ay.
Oo. Oh.
Bakit?
Hindi nga, pag ipaglalaban mo ba siya para sa nanay?
Opo.
Kasi dati pinaglaban mo siya eh, di ba?
Hindi kasi actually nilaban niya naman eh, di ba?
Opo. Nilaban ko po siya. Hindi ko lang talaga alam. Hindi po siya nagsabi.
Oo.
Kung nagsabi siya, kami pa hanggang ngayon.
Oo. Oh.
Oh.
Yun ang pagkakamali mo, G one. Pag sinamarize mo yung love story, hindi talaga yung ano eh. Hindi talaga yung, yung nanay.
Yung mama.
Ang naging mitya talaga nito, yung decision mo na hu- tumakbo sa ibang babae na nahuli ka niya.
At isarili mo yung, ano, yung pain.
Pain. Oo.
Oo. Oo, parang yun. Para, pero hindi rin natin siya, di ba, hindi ko masasabing mahirap din. Baka litong-lito na siya noon, di ba?
Oo.
Opo.
Masakit na masakit na yun. Down na down na eh. Durog na durog na yung puso niya.
Mm-mm. Mm-mm.
So, di ba pag maganon tayo, ano, di ba sinasabi na nga, sinasabi na, let's go to, ano, where we find happiness, di ba? Mm. Kung saan may magsa-spark ng joy, eh may nag-spark ng joy dun sa, sa ano, sa video call.
Mm-mm. Yeah. Video call.
Yun nga lang, mali din, di ba?
Yes po, mali po talaga.
Okay.
Pinagsisihan ko naman po yun, mga ginawa ko.
Yeah.
Actually, hinabol ko po talaga siya eh. Ah, pinunta ko po siya sa school nila. Ah, kaso wala po ko naabutan. Talagang hinintay ko po siya, magdamag po ako rin sa school nila. Pero wala na po, binlock.
Wala lang communication.
Blinak mo na.
Yes po, all accounts niya po.
Oo.
All social media accounts niya.
Ah. Pag naubos talaga yung babae, ubos na ubos na talaga.
Oo.